Kahit kikita siya kung tatanggapin niya yung kaso, mas maganda ata meron tayong konting counseling muna.
Because God's design is for people to also enjoy the blessings of life, not to suffer.
Congratulations, Bro Gary, Pastor Gary, and Bro Fred Mison. Congratulations. Keep up the good work.
I wish to express my warmest congratulations to Attorney Fred and Pastor Gary.
I would like to congratulate Attorney Fred at ang aking kambal, Pastor Gary Galvez. Congratulations sa inyong launch.
Oh, di ba?
So, sige, pwede naman, pwede naman.
Oh, ito na, ready na tayo. Take na tayo. Oh, ito na.
Pwede, pwede. Oh, sige.
Oh. Live na pala tayo.
<laughs> Usapang LOL!
Welcome sa Usapang LOL!
Ano nga ba po itong programa na to para sa mga taong first time joiners natin, di ba?
Pero bago natin pag-usapan kung ano ang ibig sabihin ng ating programa, nais kong ipakilala ang aking partner to talk about the law of the Lord, si Pas G.
Hey, magandang hapon, magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat. Ang law of the land, law of the Lord. <laughs> Ang law of the Lord talks about ano bang implication ng batas ng Diyos sa lahat ng aspeto ng buhay natin. But syempre, babalansin natin sa Law of the Land with Attorney Fred F.M. Mison.
Dito naman sa ating Law of the Land, we will try to correlate what are the laws of the land with the laws of the Lord para ipakita natin halos iisa lang yon. Ang nagmamayani sa ating lipunan, meron tayong law of the Lord, meron din tayong law of the land. Pwedeng magandang kombinasyon. Tama ba yung Pas G?
Tamang-tama. Actually, ang nagtanong nga sa akin, ano ba dapat ang pag-usapan natin? <laughs> Well, pagdating sa law of the land and law of the Lord, tatamaan natin ng pamilya.
Tatamaan natin ang kabuhayan.
Tatamaan natin ng pera,
Tatamaan natin ang pag-ibig.
politika, at marami pang iba.
Pagkain, nakalimutan natin, Pas G.
<laughs> Ay, gusto ko yun. At pangkalusugan.
Paano showbiz?
Di ba?
Paano showbiz?
<laughs> At pag-aartista.
<laughs> Yun!
Di ba? Lahat na ba?
Kompleto.
Kompleto, kompleto.
Kompleto.
Pero, nananaig pa rin yung word na law.
Yun na nga. Kaya kailangan na pag-usapan, ano ba talaga ang ibig sabihin?
Di ba?
At saan nagsimula? At bakit tayo merong mga law dito sa ating lipunan?
Well, actually, ako lang ha, sa opinion lang muna in my own interpretation, law, ibig sabihin ay batas.
Of course,
Bakit kailangan ng batas?
kailangan natin yan para meron tayong order sa ating lipunan. Kasi kung wala tayong law, edi kanya-kanya na lang galaw tayo, magulo, anarchy.
Order sa lipunan. Alam mo, funny you said that. Because the Bible started specifically with a rebellious people. And that's the reason why God gave them the law.
Pag sinabi natin rebellious people, ito ba yung nakasaad doon sa libro ng Genesis?
Exactly. And pretty much, ito yung tinatawag na Mosaic Law.
Ah.
Yung five books, di ba? It's called the Torah.
Yung tinatawag natin Torah.
The Torah in Greek, in English, is called the law. So, kung gusto mo maintindihan ano ba yung batas talaga ni Lord during that time, even today, mababasa mo yun sa first five books of the law.
Oh, pwede ako magyabang ng konti.
Sige.
Alam ko yun.
Talaga.
Genesis.
Genesis.
Teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang, Pasi. Genesis, Exodus,
Exodus.
Leviticus,
And then,
Numbers, at ang panghuli, Deuteronomy.
Numbers. And then, nakakapagtaka kasi yung Deuteronomy, dalawa. Di ba? <laughs> Duo. Pero nasa panglima. <laughs>
So, ibig sabihin, meron tayong law of the Lord nung panahon pa ng Old Testament na ito si Moses. Tama ba yun?
Binaba ang Mosaic Law in aid na bigyan ng governance sa mga tao na ang kukulit.
Aha.
Kaya naalala mo yung Mount Sinai?
Aha.
Ano yung unang-unang law na naalala nila? Love the Lord with...
With all your heart.
Bakit? Di ba? Ang unang nangyari, alam ni Lord mangyari, sumamba sila sa iba.
Iba.
Tama mo ako? At alam na ni Lord na magkakaroon tayo ng mga omniscient si Lord eh.
Yes. Correct.
So, these laws were supposed to govern people on the mistakes that they're gonna do so that they won't go to hell.
So, ang tanong naman dyan, Pas G, galing sa Panginoon, napunta kay Moses, eh paano naging law of the land?
Right? Yan ang magandang tanong, di ba? So, during the transition period, di ba? Actually, bago natin puntahan yan, can I share with you something exciting?
Sige.
Naalala mo yung Ten Commandments?
Of course.
The Ten Commandments, ilan yon?
Alam mo kung ilan yon? 10.
Napaka-smart talaga ng mga abogado.
Okay. Sige.
<laughs> So, out of the Ten Commandments, nagkaroon pa ng 613 commandments in the five books or the Torah.
Ah, so 10 plus 6, 1, 3.
That's right, naging 613 sa libro ng Torah na sinusunod naman nila para matuwa si Lord.
Ah. Ah. So,
Eh ngayon, yung mga tao, hindi naman sinusunod ang batas eh. Para matuwa, sino?
pero may tanong lang muna ako. Di yung 10, 10 Commandments, nanggaling sa Panginoon natin, binigay kay Moses.
Binigay kay Moses.
Eh, yung 613, saan nanggaling yun?
Yes. Ayun, yan ang magandang tanong, di ba?
Ah.
So along the line, no, those who are supposed to be in authority, unlike sa New Testament, scribes yung tinutukoy.
Okay.
Sila yung writers of the law.
Okay.
Tama ko?
Okay.
Dito naman sa Old Testament, nagkaroon ng parang transcending, evolving power through the priests, through the kings, through the judges, na nagkaroon ngayon ng padagdag ng padagdag ng mga law.
Okay.
Alam mo sino nag-aral niyan?
Hindi.
Ayun ang maganda.
Pharisees, mga Pariseo, talagang to the heart sila dyan.
Yung mga Pariseo.
Die hard silang sundin ang law. Kaya masyado silang righteous. Eh, mga abogado ba ngayon?
Pero, hindi, pero may masabi lang ako, sino ba yung ano, nakakasakit ka naman.
Righteous ba kayo? Wag.
Hindi, pero sa tingin mo, sino yung pinakamahusay na Pharisee ayon sa Biblia?
<laughs> Edit, edit. Bura, bura. <laughs> Well, actually, mabigat na tanong yan. I can only...
Ako, may sagot ako.
Ah, may sagot ka na. Sino sagot mo?
Ako sa pananaw ko, siyempre si Apostle Paul
Si Apostle Paul.
na dating Saul.
Estudyante ni Gamaliel.
Gamaliel.
That is true. He was a Pharisee. He was Saul. He was a Hebrew of Hebrews. And then he is Paul.
Bumaliktad.
Na-convert. Hindi bumaligtad.
Na-convert. Okay.
Pangit yung bumaligtad eh. Na-convert. Nakakilala ng katotohanan. At siya rin yung nagbanggit ng kauna-unahang lawyer sa Bible.
Sino ba yung kauna-unahang lawyer?
It will be found in, I think, Titus 3:13.
Okay.
Tinawag niya, sige, let's call in the lawyer, Sinas.
Sinas
Yeah, kaya kung ikaw anak ng abogado, oh, speaking of abogasya, parating na ngayon ang
Bar.
exam ng mga abogado. At kung ang pangalan mo ay Sina, alam mo na, hindi ikaw si John Cena, <laughs> the wrestler.
Lamang ka na. Lamang ka na.
<laughs> Lamang ka na.
Lamang ka na.
Pero si Sina ang kauna-unang lawyer at kaisa-isang nabanggit na first century lawyer in the Bible.
Dito naman sa Law of the Land, Pastor, maiba lang tayo ng konti. Eh, bago tayo nasakop ng iba't ibang mga colonizers, meron na tayong mga kanya-kanyang customs and traditions.
So, ibig sabihin, kahit na yung mga ita, mga tribu, may mga law na rin sila.
Oh, same way as in the Bible, para merong organized community, meron tayong sinusunod na mga batas. Although hindi nakasulat, ito yung tinatawag na siguro pamahiin, pero kailangan yun para hindi lang tayo mag-agawan, hindi tayo magkakasiraan, magkakapatayan. There has to be that set of rules. Pero at that time, hindi nga law ang tawag kasi customs and traditions nga eh.
At in Tagalog is costumbre.
Costumbre.
In real Tagalog, nakasanayan. Tama ba yan?
Yes. And over time, nasakop tayo ng mga Espanyol, ng mga Amerikano, doon na pumapasok yung what we call as law per se dahil ito na yung nanggaling sa mga lawmaking bodies ng ating bansa.
So wala pa pala nung mga kongreso, wala pa mga senado, wala pang ganun nun.
Nagkaroon na tayo ng sariling republika. Di nagkaroon tayo ng sariling kongreso na gumagawa ng ating batas. Nung tayo ay nasakop ng Amerikano, yung mga batas nila ang sinusunod natin. Yung panahon ng Hapon, ng Kastila, ganun din.
Hapon? Oo.
Pero hindi nanggagaling sa ating yung batas. Hindi nanggagaling sa Pilipino.
So ibig sabihin, wala tayong originality ng sarili nating law?
Wala pa dahil hindi pa tayo sariling republika.
So yun ang history ng law of the land dito sa Pilipinas.
So, yung konstitusyon natin, kailan to nagsimula?
Ah, yan ang magandang tanong. Hindi yan Ten Commandments. Kasi isa lang, yung tinatawag nating Malolos Constitution.
That's right. Malolos, so mawawala siya.
Sino nawala?
Malolos.
<laughs> Hindi. Kasi itong Malolos, ito yung sa nasa Bulacan.
<laughs> Sa Bulacan.
Noong panahon ni Emilio Aguinaldo, lumabas na, oh, magkakaroon tayo ng kalayaan sa Espanya, sa bansang Espanya.
Oo. Kalayaan. Oo.
Kaya nagkaroon ng Malolos Constitution at yun ang unang-unang saligang batas natin.
Kumbaga yun ang unang Ten Commandments na lumabas.
Kumbaga, para sa mga Pilipinas.
Sa Pilipinas. Grabe, no? Akalain ninyo, ako mismo sa, ilang taon na ba ako ngayon? 42 na ako ngayon.
Oh, akala ko 39.
<laughs> Walang kukontra. Di ba? Ngayon ko lang naunawaan na ang batas pala or the law ay isang mahalaga sa bawat komunidad, pamilya, even sa mga tribo ng unang panahon to govern them. Tama ba?
Okay. So, meron akong tanong, Pas G.
Oh, sige.
Kasi ito yung maraming, kumbaga sa law school, ito yung unang-unang parang confusing statement eh.
Oo.
Eh, ano bang pagkakaiba ng law at saka ng morals?
Ah.
Yun.
I have an answer for you.
Okay.
Dadagdag ko yung tatlo. Gagawin ko morality, ethics, and law.
Yun.
Okay?
Ang hirap niyan.
According to Civil Service Commission.
Yan, yan, yan. May authority tayo.
Okay ba tayo?
Sige, sige.
Morality is knowing what is right and what is wrong.
Right or wrong, morality.
Yes.
Tama, mali.
Ethics, what a community or a group of people dictates what is right or wrong.
Morality, utak ng tao. Ethics, komunidad.
Sarili, yes.
Okay.
Diba? Now comes the law.
Yes.
Yung sumulat nun, ang tanong, moral ba siya? <laughs> O dictated siya ng group of people? Hindi. Ang totoo niyan, lawmakers now really need to be talagang centric dun sa paggawa ng batas na makakabuti. Kasi wala namang gagawa ng batas para makasama. Tama ba?
Ah, sandali lang, meron tayong comment from our online viewer. Pwede mong basahin nga, Pas G?
Sabi dito, ang law ba ay dapat moral o lahat ng batas moral o mga abogado ang immoral? <laughs> Nadagdag ko lang yun.
Oh, dagdag, dagdag, dagdag.
Nadagdag ko lang ho yun.
Oo.
Wala ko yun.
Bakit?
<laughs>
Ano sa pananaw mo?
Ano?
Base sa law of the Lord, ano sa tingin mo?
Oo.
Kasi sa amin, sa law of the land, yung morality, that is the para bang higher standard of which laws should come from.
In other words, there should be no law that is not moral. But it is possible that something moral cannot be a law.
Yes. That's right.
Parang malaking set ang morals, subset ang law. Yun ang pagpaliwanag sa akin ng aking first year professor sa law school na not too many moons ago.
Eh, pwede ko namang isimplify yan.
Eh, sige.
Di ba? Ang ginawang law ni Lord ay para hindi ka mapahamak. At definitely, lahat ng ginawang law ni Lord ay tama. Walang mali sa ginawang law ni Lord. Ngayon, kapag ito ay hindi mo sinunod, doon ka na ngayon nagkakaroon ng pagkakamali o kasalanan. Ano nga ba ang standard ng morality? Yan ang unang tanong ko sa'yo. Para sabihin mong immoral ang bagay, kailangan meron kang pamantayan, which is the level of morality.
Correct.
Di ba? Kaya nga, yung batas na yan, ito ba ay moral? The answer is yes. For me. Ikaw?
Doon sa law of the Lord.
Yes.
Lahat ng batas ng Panginoon, isang buo yan, lahat yan moral.
Yes. Oh. That's right. Kaya nga, galit na galit ang Bible sa immorality.
Sa law of the land naman, kung ito yung tinatawag natin na law of the land, mas malaki ang morals.
Oo. <laughs> Pakibasa nga.
So in other words, not all laws can be moral.
Are moral. Yes.
But,
Not all man-made laws.
oh, man-made, oh, law of the land tayo. Ikaw, law of the Lord.
Oo. Yes.
Yung sa'yo, sakto dapat.
Hindi. Sa atin talaga, talagang totoo. Tama. Kasi si Lord gumawa.
Correct. Yung sa batas ng tao, eh, mas malaki nga yung moral, mas maliit yung law of the land.
Oo. Oo. Lord. Law of the land.
Ibig sabihin, they should always be according to morals.
So,
But not all moral principles are covered under the law.
habang lahat tayo ay nalilito sa usapan namin, <laughs> guguluhin ko palalo. Basahin mo nga isang caller.
Okay, ang isang caller natin na nagpapangalan na Raquel Rivera. Kung ang batas ay dapat nakabase sa Biblia.
Yun, no? Wow. Ako yun. Ako yun. Part yun.
Okay. Bakit may mga batas na nagpapahintulot sa abortion as an example?
<laughs>
Malupit yun.
Ang lupit nun. Di ba?
Okay.
Ganito lang, may maganda akong illustration sa inyo. Alam niyo naman, Past G, di ba? O, ngayon, humingi ka nga sa akin ng advice.
O, sige. Pas G. Hingi ako ng advice kasi merong gusto magpa-abort. Anong pwedeng masabi ko sa kanya?
Well, dalawa kasi yung pamantayan natin.
Okay.
Pamantayan ba ni Lord pag-uusapan natin o pamantayan ng tao? See, nakita niyo ba ako? So, ang isang bagay ay nag-govern depende sa anong gumagovern sa tao. So, yung tanong nga niya, di ba? Kung base pa sa Biblia ang susundin, which we don't allow, consider abortion, bakit sa batas ng tao pumapayag sa abortion? Kaya nga batas ng tao, gawa ng tao yan. Ang tanong, sino bang gusto mong sundin? Ang Panginoon o ng tao?
Kasi kung ako, <laughs> susundin ko yung matutuwa si Lord. Hindi ko susundin yung... Eh, ang tanong, concerned ka ba sa kasalanan? Kasi kung hindi ka concerned sa kasalanan, ano man ang batas, wala ka nang pakialam. Kaya nga ang tawag sa'yo, rebellious.
So in other words, it can be possible na you're not breaking the law, but you're committing a sin.
Are you committing a crime or are you committing a sin?
Diba?
Yun yung ibig sabihin natin. Hindi lahat ng batas ni Lord eh ayon sa batas ng tao. Kaya nga itong programa na to, para guluhin namin ang isipan ninyo.
So, yun basically ang pag-uusapan natin sa ating mga programa tungkol sa batas ng Panginoon at ang batas ng tao.
Yes. Yes! That's right. Kaya abangan niyo po lagi ang aming mga programa, mga kapatid. Bakit? Pag-uusapan namin, ano ba sinasabi pagdating sa pangangalunya? Okay lang ba mangalunya sa batas ng tao?
Sandali, hindi ko alam yung paglulunya.
Pangangalunya. Nagluto ka ng sibuyas, luya. <laughs> Eh wala kasing alam, napakabait ng attorney na to. Ano bang English nun?
Hindi ko alam ang lunya.
Pangangalunya?
Pangangalunya, adultery.
Adultery. Diba?
Ah!
Kumbaga, pwede ka ba mag-asawa ng iba kahit may asawa ka na at hiwalay ka na?
May tanong ako, ang paglulunya, adultery?
Oh. Pangangalunya is adultery.
Eh ano ang concubinage?
Oo nga, no?
Kasi magkapatid yan, eh, magpinsan yan sa batas ng tao.
Sa Tagalog, ano ba concubinage?
Hindi ko rin alam.
Ang concubinage, spelling ng concubinage? <laughs>
Capital C, concubinage.
Concubinage. Di ba ang concubine ang nagbubuo ng word na concubinage? <laughs> Anyway, kung gusto niyo pang malaman ng mga bagay-bagay, pwede ka ba...
May question pa rin ako.
Oh, may question pa daw dito sa studio.
Di doon sa abortion, yung kasi sa batas ng Biblia, bawal mong kitaan ng pera.
Ah!
<laughs> Interest.
Oo.
Oo, pwede ka ba ito nakakatuwa kasi marami akong kilalang pastor nagpapautang.
Bawal eh. Pero sa batas ng tao, pwede.
<laughs>
<laughs>
So may tanong ako, Pas G.
Oo.
Sa batas ng tao, pwede magpautang pero yung sinasabi nga natin na usury law, wag naman masyado malaki ang interest. Pero sa batas ng Panginoon, ano ba sinasabi sa mga nagpapautang?
Yes. Ang sinabi kasi, huwag mong pagkakitaan ang iyong kapatiran.
Ah.
Yun yung sinasabi doon. Kaya kumbaga, kung ikaw nangutang ka sa akin, pautangin kita. Pero hindi para bayaran mo ko ng may interest.
Adi walang tulong talaga yon.
Oo, kaya nga ang hirap sundin ng pamantayan ng Diyos.
Ah. Eh kung mahirap, di, bakit pa natin susundin?
Eh kaya nga, ini-explain ko sa inyo, sino bang gusto nyo sundin? Ang tao o ang Panginoon?
Masakit.
Alam mo, kung tutusin, huwag ka magpatawad, buwisit sila, mamatay na sila, sagasaan sila. Pero sabi ni Lord, magpatawad ng walang hiya. Kaya yung mga may asawa dyan na iniwanan, patawarin nyo na po <laughs> sila.
Eh di na.
So, ang key takeaway natin, mahirap sumunod sa batas ng tao.
Oh, key takeaway natin.
Maraming mga pamantayan na kailangan natin gawin para sa orderly society. Pero, mas mahirap pala ang sumunod sa batas ng Panginoon.
Pero posible.
Of course.
Lahat ng bagay, kaya nga dumating si Jesus dito para pakita na siya the man born under the law. Yun yung sinabi ng Bible. Di ba? Who still became unblemished in the process. Who was no sin. Pinatunayan ni Jesus Christ na pwedeng maging matinong tao na hindi lumalabag sa pamantayan ng Diyos. It's just a matter of choice.
Correct. Kaya nga sinasabi ko, mas mahirap, pero posible. Posible kung
Kung sa tulong ng Diyos.
kasama mo ang Panginoon.
Yes, that's right. Alam mo, as we end this, no, as we conclude, meron akong nabasa dito na ano na may nagtanong sa akin, no, kinakanta pa, di ba?
Sige, sige.
Walang imposible sa ating Diyos. Di ba ganyan?
Hindi ko alam.
Okay. Basta ganyan. Di ba? Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. So, in English, it was nothing is impossible, or with God, nothing is impossible.
Impossible. With God.
With God.
Yun.
So, nagkakaroon dito ng miscontext pa rin eh. Kahit na, yeah.
Yun ang suma total.
Kasi pag tinagalog mo, di ba, walang imposible sa Diyos. Kapatid, maling Tagalog.
Mali.
So, I am with Fred.
Oh, kasama ko si Fred.
Tagalogin mo. So, with the word with, it means it's togetherness.
Magkasama.
So, with God, Tagalog nun, with God,
Magkasangga. Kasama ang Panginoon.
nothing is impossible.
Correct.
Kaya mali kasi yung translation na yun, kaya maraming namamali.
Ano yung translation na mali?
Okay, ito yung translation na mali.
Oh.
Diba? Gusto mo maging milyonaryo, tapos sasabihin mo, di, walang imposible sa Diyos. Paano magkakaroon ng imposible sa Diyos? Siya na lang may gawa ng langit at lupa. Paano magkakaroon ng imposible sa Diyos? Siya nga lumikha sa tao. Ang sinasabi ng Biblia, kapag kasama mo ang Diyos, walang imposible sa anumang sitwasyon. Kasi kayang gawa ni Lord ng milagro yung mga bagay na yan.
Kaya nga isang salita, with God as opposed to, let's say, for God, malaking pagkakaiba.
Eh, magkaiba yon. Yeah. At yan po mga tatalakayin natin sa ating mga susunod na programa pagdating sa ating pamilya. Ano ba problema sa pamilya?
Pamilya, pagkain. Problema ng pamilya, pagkain.
At pera.
At pag walang pera, pag-ibig.
At pangkabuhayan, walang trabaho.
Kombinasyon lahat yan. Kaya nga dapat matulungan natin yung ating mga viewers, listeners, na maintindihan yung batas ng Panginoon at ang batas ng tao.
O, may tanong ako sa'yo.
Oh, sige.
Bakit tayong dalawa nagkakasundo?
Eh, pamantayan ng tao, pamantayan ng Diyos. Pero sa programa nga ito, nagkakasundo. Kasi hangad natin magandang bagay.
Hindi lang yon. Hindi sa magandang bagay lang.
Ano?
Ang sinasabi mo nga kanina, ang hangad natin dalawa, kahit kayo ay pastor at ako ay abogado, isang hangarin natin ultimo. Eh, we have to please the Lord. In whatever we do, kung ikaw ay isang driver, ikaw ay isang konduktor, ikaw ay isang teacher, isang doktor, gagamot ka ng tao, magmamaneho ka ng sasakyan.
That's right.
Pero ultimately, one is certain, one is common, which is please the Lord.
One is common. Well, alam mo ako, what's the highest form of worship?
O, sige, Pas G, what is the highest form of worship?
The highest form of worship is obedience. Alam mo yung word ng obedience?
Teka lang, obedience sa batas ng Panginoon?
Obedience to God is the highest form of worship. Kaya ang tinuturo ng Bible lagi is obedience. Kaya hindi pwedeng magkamali ang Diyos, maging ang gumawa ng batas ng tao, ang hinahabol lang naman nun, obedience. Napapahama ka lang kapag nagdi-disobey ka.
Obedience.
Nag-get niyo po sinasabi ko? Kaya pamantayan mo ng tao, pamantayan mo ng Diyos, ang kalaban mo lagi, disobedience.
Obedient. Meron akong question.
Yes, go ahead.
Kasi sinabi mo, obedience ang pinaka-importante.
Highest form of worship.
Highest form of worship.
Yes.
Pero at the same time, may nagsabi sa akin, Pas G, at siguro marami na rin ang mag-a-agree sa akin.
Na?
Akala ko ang highest form of obedience naman is love.
Wow, no, that's the highest.
With a capital L.
Oo. Paano naging highest form of obedience and love?
Hindi ko alam. May nagsasabi lang sa akin.
Talaga?
Oh, kasi kung mahal mo ang tao, mahal ang Panginoon, wala kang gagawing masama.
I think ayusin natin yung tamang grammar.
Okay.
Sabi, the greatest of all is love.
Ah.
But the highest form of worship is obedience. Kumbaga, ang tunay na pagsamba sa Diyos ay yung taong sumusunod sa kaluguran ng Diyos.
Okay. Kung ang obedience is the highest form of worship, ano pa ba yung mga ibang kinds of worship? Para malaman lang natin.
Well, you worship by singing, you can worship by giving, you can worship by praying. There's so many forms of worship. Pero obedience is the key to a good life.
Obedience.
Obedience is the key to a life pleasing to God. Obedience is the key to becoming a good citizen. So whether it's the law of the land, whether it's the law of the Lord, obedience is still the key. Kung meron kang mensahe sa ating mga viewer ngayon, Fred, na tatatak sa kanilang isipan pagdating sa law of the land, ano yon?
Subscribe ha, subscribe.
Oy, huwag natin kalimutan. Kailangan mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel below.
Like, link, click. Hindi ba kami sa ganyan eh? Click the button para sa tiyan ko nakaturo. Go ahead, back to your message. Ano bang mensahe mo sa ating mga manonood, viewers?
Very difficult to obey the law of the land. Much more difficult to obey the law of the Lord. But with God, you are in good hands. And in our program, we aim to aspire everyone not only to have that full obedience to the law of the land, but also to the law of the Lord, encouraging them to be closer to God para with God tayo parate.
Yeah.
Ikaw naman, Pastor, anong mensahe mo?
Sa akin, simple lang naman talaga eh. Ano man ang ginagawa mo, anong estado mo, ano man ang relihiyon mo, hindi ito tungkol sa mga bagay na yun. Tungkol pa rin ito sa relasyon mo sa Panginoon. Kaya pansinin ninyo, karamihan na matatatag sa problema, magandang connection kay Lord. Karamihan ng walang problema sa buhay, marunong sumunod sa batas ng tao. Kaya kung ano man ito, law of the land, lalong-lalo na law of the Lord, ang pagsunod pa rin ng sikreto sa buhay. Kaya ako pagdating sa asawa ko, sunod ako ng sunod.
At dyan po nagwawakas ang ating
O programang Usapang LOL!
Usapang